Isang trese anyos na batang babae ang namatay matapos makagat ng masugid na aso noong Pebrero. Sa isang larawan, ang biktimang si Jamaica ay itinali sa kanyang higaan sa ospital dahil minsan ay hindi siya mapakali at nagkakagulo. Pagdating sa ospital, sinabi ng kanyang ina na si Roslyn Siraspe, biglaang nanghina si Jamaica at bumubula na ang kanyang bibig. Idineklara siyang wala na sa dose oras matapos dalhin sa ospital. Batay sa death certificate ng biktima, rabies encephalitis ang sanhi ng pagkamatay nito. Parang hindi ko matanggap ang hirap kasi hindi namin inaasahang mawawala siya ng biglaan. Sinabi niya na dinala niya ang kanyang anak sa ospital dahil siya ay nilalagnat at nakaramdam ng pagkabalisa. Sabi niya, "Mama, hindi na ako makainom. Hirap na akong makainom ng tubig. Mama, baka may rabies na ako." Doon sa narinig ko na may rabies, sabi ko, "Bakit? Nakagat ka ba ng aso?" Sabi ni Roslyn. Nakagat pala ng aso si Jamaica noong Pebrero sa Vitas Park sa Tondo. Noong panahong iyon, sinabi niya sa kanyang mga magulang na sa wire at iyon ang naging sanhi ng kanyang sugat. Sabi ko, "Bakit ngayon ka lang nagsabi?" Sabi niya, "Mama, sorry mama, sorry." Sabi niyang ganon. Sabi ko, "Hindi naman ako magagalit sa'yo kung sinabi mo. Dapat naagapan." "Ma, mamamatay na ba ako? Mamamatay na ba ako?" Doon ako kinabahan. Parang gusto ko nang mag-hysterical. Narito ang pabatid sa mga magulang na si Roslyn Seraspe, nanay ng batang nakagat ng aso. Bilang magulang, napakasakit mawala ng pinakamamahal na anak. Siya ang aming bunso na si Jamaica Star Seraspe, grade seven, thirteen years old. Nais ko lamang ibahagi ang naging karanasan ng anak ko sa rabies. Kung paano siya nakipaglaban sa kamatayan dahil sa bagsik ng rabies. April four, twenty twenty-four ng gabi, nagdaing siya na may lagnat at pananakit ng balakang. Since may mens siya, inakala kong may U T I lang siya.
At bilang nanay, nag-worried ako, binalak ko nang dalhin siya sa doktor kinabukasan. April five, twenty twenty-four, napansin ko din na nagse-cellphone na siya at wala na ding lagnat. Napanatag ang loob ko dahil akala ko okay na. eleven thirty A M, umiiyak siya sa akin at ang sabi, "Mama, hirap ako uminom ng tubig." Ang sabi ko, "Bakit?" "Mama, baka may rabies ako." Ang tanong ko, "Bakit nakagat ka ba ng aso?" "Opo," sagot niya. "Kailan ka pa nakagat?" "Noong February nine pa." Sagot niya. "Bakit ngayon ka lang nagsabi? Ang tagal na pala." "Mama, sorry. Sorry, ma." Ang sagot niya sa akin. "Mama, mamamatay na ba ako?" Tanong niya. "Hindi ako papayag na mawala ka sa amin, anak. Mahal na mahal ka namin, anak ko." Halos gumuho na ang mundo ko sa narinig ko sa kanya. Agad ko siyang dinala sa San Lazaro Hospital at nakita ko kung nahirapan ang anak ko. Halos madurog ang puso ko. April six, one fifty A M, binawian na siya ng buhay. Sa mga magulang po, be conscious po kung ano ang kakaiba sa anak natin. Ituro po sa mga anak natin na huwag baliwalain ang kalmot o kagat ng aso o pusa. Magsabi agad sa mga nakakatanda o magulang. Di biro ang rabies, ito'y nakamamatay. Huwag baliwalain at di na mangyari pa sa iba ang nangyari sa anak ko. At sana naagapan kung nagsabi agad. Sa mga pet owner, maging responsable po sa mga alaga. Pabakunahan sila nang di makapaminsala sa iba. Sa kabila ng lahat, kahanga-hanga ang anak ko dahil naging matapang na idokumento pa niya ang kanyang karanasan at nais niya ito i-share sa iba. Ayon sa mga doktor, maaaring tumagal ng ilang araw, linggo o buwan bago lumitaw ang mga sintomas ng taong nahawaan ng rabies. Kaya kung ang isang individual ay nakagat, nadilaan o nakalmot ng aso, makabubuting linisin kaagad ang sugat o isugod sa pinakamalapit na health center o ospital. Hindi dapat baliwalain ang pinsala dahil nakamamatay ang rabies. Pag ang hayop ay nahawaan ng rabies, kaagad na naglakbay ng virus sa ating sistema. Dapat yan winawash yan. Sampung minuto ng masigla sa umaagos na tubig. Kung meron kayong antiseptic, meron kayong alcohol, o meron kayong iodine.